Yan. Tapos kong nag-live at nagsayaw-sayaw. <laughs> Nag-vacuum ako. Naglinis ng toilet. <laughs> Ay, hindi, hindi pala. Tapos ko mag-live, naglaba na uli. Yung labahin ko kanina, sinampay ko. Tapos yun, pinalansya ko na. Ayan. Yung dalawang beses kong nilabahan, pinalansya ko na. Yung pangatlo, eto. Iaayos ko naman ngayon para akong ilaayos na natin. Para <laughs> mailagay, balik ko na to sa sofa. <laughs> Dami talagang kalokohan ni Daisy, ano? <laughs> Nanonood ako kay Dr. Love, kung ano na sinasabi. <laughs> Isa na lang daw matigas sa kanya. <laughs> Talaga ito si Dr. Love. Sabi, Dr. Love, isa na lang daw matigas sa kanya. <laughs> Natawa ko ng tawa dito sa mama na ito pag nagla-live eh. Nakagiliwan ko talaga siyang panoorin. Ano siya, parang si Daisy ba? Tawa ng tawa. <laughs> Tawa ng tawa, parang walang problema. <laughs> Yan. Mabango na, nilagyan ko ito ng ano eh. Nilabhan ko ito sa Downy. Dami kasing ano, yung laban, yung yogurt. Yung mga bata kasi, pag kumain, tapon dito, tapon doon. Ganun sila. Pag ginanon, pupunas dyan. Eh, ang daming ganun-ganon, maliliit. Palagi kong nakikita, nahihiya naman ako doon sa mag-asawa na baka may sabihin, nakikita ko na, hindi ko pa tinanggal. Kasi, hinihintay ko, naghanap ako ng oras para, nahanapan ko ng oras para kuwan, maiayos ko yung umahanap ako ng oras para malabahan ko siya ng maayos. Kaya katulad nito, wala sila, umalis sila. Yun, nakapag-spray ako ng buong bahay, buong sala, yung kwarto ng mga bata, tapos ito nga, yung kwarto ko. Yan, in-sprayan ko kasi meron ako nakita kanina doon sa sala na isa lang naman. Pero pag nakita nila yun, ay, takot na takot yan. Hindi ipis eh. Hindi, ewan ko, parang ano, parang alupihan. Pero ano, maliit pa siya, maliit pa. Hindi ko alam kung saan galing. Kaya in-sprayan ko. Hindi ko alam kung saan galing. Maliit pa, as in maliit, parang bagong panganak lang. Hindi ko alam kung saan galing yan.
Kaya ang ginawa ko, pinatay ko naman siya. Tapos nag-spray ako. Tapos minap ko lahat yung likod. Kasi yung mga bata, ugali nila, pag iinom ng juice, tatapon nila yung pinagbalatan. O kaya pag may sobra, tatapon nila sa sahig. Minsan kasi, kahit anong punas mo, kahit anong gawin, pag may bata talaga ang bahay, hindi mo talaga mape-perfect ng linis, lalo pag palagi silang nandyan. Di naman din ako kagabi makapagtrabaho kasi nung habang nagla-live ako, yung mama nandyan naman sa sala, hindi naman umalis. Tapos nung kumain ako, bahala ka dyan. Punta lang ako ng kubeta. Kagabi, dumaan ako dyan, tinignan lang niya ako. Isip ko sa sarili ko, leche ka, ba't di ka umalis-alis dyan? <laughs> Sabi nun, ang bulong ko sa kanya, sabi ko, leche ka, ba't di ka umalis dyan? <laughs> Dito lang ako nakapaglinis kagabi. Tapos kaya ng umaga, yung walis-walis, hindi ako satisfied magwalis-walis. Parang hindi natatanggal. Kaya binacuum ko. Pag-alis talaga nila, hinanda ko agad yung vacuum. Tapos yun, umpisa na ako mag-vacuum. Ayan. Kaya, di ba? O, ngayon, maamoy nila, mabango na. Wala nang ano, wala ka nang makitang mantsa na, kwan, na puti-puti na, ewan ko, mga bata na yung grabe. Kung anong kinain nila, pupunas dyan, pupunas sa sopa. Yung sopa nga, ano, niisip ko nga kung paano ko yung titirahin linisan. Di ko naman mai-push papunta sa labas kasi mabigat. Kailangan yung dalawa kaming magpo-push, tapos sasamantalahin sana dahil maganda yung araw. Dito kasi pag tag-init, ang damit, parang ano, parang 15, parang 10 minutes lang, kung 5 minutes, tuyo na kaagad. Grabe ang init dito, oy. Maabot pa nga dito ng 50, like 50, 50 ata, something, something gano'n. Basta sobrang init, di ka makalabas. Kaya dito, minsan yung mga trabahador dito, hindi gumagawa ng ganun mga umaga, gumagawa sila sa gabi. Na kahit mainit nga naman sa gabi, at least walang araw. Init lang talaga. Yung mga manggagawa dito, kawawa dito pag ano. Ayan, mabango na, oh. Naamoy ko yung kwan, yung bango. Yan. Nakikita naman nila yan pag ano, saan ba ba isa? Kulang pa. Ay, dalawa. Yan. Kanina, no? <laughs> Pasensya na kayo kanina. Sa live ko kanina. Nagwalwal si Nanay Daisy. Nagsayaw. Nag-short. <laughs> Nahiya lang talaga ako. <laughs> Nahiya lang ako kay Simple Ella tsaka kay ano, kay <laughs> Ay, kakay, ikalinga po si <laughs> Araka, uy, Diyos ko. Talaga naman, oh. Ay, talaga naman. Basta pasensya na kayo. Ang ginawa ni Nanay Daisy kanina, nagwalwal na nagwalwal. Yan, tapos na ako ng plantsa. Ito, dalawa ito na lang. Tapos iayos ko sa sopa. Tapos yan, tapos ko rito. Higa-higa na rin ako. Titignan ko kung sino naka-live uli. Galing na ako kay Bella's Channel. Yan, nakapunta na ako. Ito, nandito kay Dr. Love. Kaya maya, tignan ko si Darius kung naka-live na. Para makakasupport naman ako doon sa tabata. Yan. Para kahit paano, bawas-bawas na rin ng ano. Habang ano, nakikinig ako doon sa isang kwarto. Punta naman ako kay Darius. Habang nakikinig ako, minsan ano, nakikinig ako ng drama sa YT. Pero itong kwarto ko, babacuumin ko muna. May mga maliliit na galing dito sa loob. Yan, maraming salamat at nakatapos-tapos na ako ng aking trabaho. Ang oras ay, siguro ngayong oras na ito ay alas 8 na ng gabi. Yan, ako'y tapos na ng trabaho, nakakain na rin ako. Maya-maya pupunta na ako, maghihilamos na ako bago matulog, siyempre. Yan, dito sa kwarto ko, yan, ay ayos ko naman na. May konti-konti pang mga basura. Yan. Yung mga nandyan sa likod eh. <laughs> Mga laruan yan. Lahat yan, laruan, laruan lahat yan. Naka-plastic, nilagay ko sa plastic. Di pa kasi sila nakakabili ng container na ganyan. Sabi ko kasi bumili siya ng ganyan, dyan ko ilalagay lahat. Para itong kama na nandito naka-stock, paggamit na ng bata. Oo na, oo daw. Tapos yun, yung crib ng anak niya nung maliit pa, eh, itatapon na. Itatapon na raw niya yan kasi syempre pag mag-anak siya uli, hindi na yun magagamit. Hindi na yun gagamitin kasi mas marami dito pag bagong panganak, maraming regalo ang bagong panganak dito. May crib, mayroong marami, basta para sa batang maliit. Pero tadtad ng tsokolate ang bahay. Punong-puno sila ng chocolate, punong-puno sila ng mga biscuit, ganun sila. Maganda rito ang nanganganak kasi ang mga bagong panganak dito, maraming regalo. Bukod doon sa nireregalo na personal sa bata, minsan pag babae, binibigyan na ng alahas, binibigyan na ng hikaw, yung mga batang maliit na ganyan. Tapos may chocolate pa yan, may mga cake, may mga bulaklak. Yung bulaklak naman, parang ano yun, pa-welcome nila doon sa bata. Tsaka congrats doon sa nanay. Na para naman namatayan dahil yung bulaklak, parang bulaklak ng patay, mga nakatayo. <laughs> Nangyari kaya yan doon sa isang kapatid ni Madam. Nanganak kaya yun sa Riyadh. Nag-isang buwan kami ron eh, kasi isa lang yung katulong doon. Tapos, kasama ko yung, buhay pa yung nanay nila. Tapos yung, nung lumabas, yung mag-ina, ang binili ng asawang ano, bulaklak. Parang bulaklak ba ng patay? Talagang bilog-bilog. <laughs> Tapos, ang ganda pa ng pagkakagawa. Talagang ano, <laughs> ang bulaklak na. Tapos, kada dadalaw, kasi nagtatrabaho yung mama sa kaharian. May katungkulan siya sa water district sa Riyadh. Parang siya yung pinakamataas. Pangalawa sa mataas. Binibigay ng kapwa niya ka-office mate niya, mga asawa noon. Ay, parang bilog na bulaklak para sa patay. <laughs> Nakahilera. Sabi ko doon sa katulong, "Ano ba itong bahay ninyo? Sino bang namatay? Bakit ganyan yan? Puro bulaklak ng patay." <laughs> Tawa ng tawa sa akin. Hindi naman kalachuchi. Hindi naman kalachuchi yung mga dahon, yung mga bulaklak. Maganda rin yung mga bulaklak. Kaso lang, <laughs> parang bulaklak ng patay. <laughs> Kaya Mercy, pag maraming bulaklak dyan, itabi mo na, Mercy. Unti-unti mo ikalat, wag mo ilalagay sa isang lugar. <laughs> Ay, naku, Diyos ko. Kaya nakatapos na naman si Ate Daisy ng trabaho. Eh, maraming, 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 maraming salamat. Nakatapos na naman ako ng trabaho ko sa maghapon from 12 o'clock ng tanghali hanggang sa pag-alis nila kanina. Nag-start na ako maglaba, maglinis-linis, ayan. Kasi nakapag-live pa ako ng 2 hours mahigit, 2 oras at kalahati. Ayan, ayan, tapos na rin ang aking trabaho, pahinga na muna. Siyempre, habang wala sila, kailangan beauty rest, pahinga-pahinga muna para gumanda. Eto, meron nakagawa na ako ng aking video. Kaya thank you for watching. See you again sa mga susunod ko pang video. At salamat sa Team Kuroda, sa mga admin na dumalaw kanina sa live ko. Maraming maraming salamat. Siyempre kay ano, kay Jen Cruzada, salamat din, Neng. At kay Flowers for You, salamat din sa pagbantay, pagpasaya mo sa akin, siyempre sa kanyang palipad. At siyempre kay Kalingap Jose. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo, sa mga dumalaw pa sa aking live kanina. Hindi ko na iisa-isahin ang Team Kuroda. At basta sa mga admin at sa mga members, maraming maraming salamat. Sir ABM, Kabsat Lani Wonder Woman. Yan. Pagaling ka po, Team Anas Mini Farm. Siyempre, maraming maraming salamat. At hindi pa ako nakaka-support kasi pahinga muna ako talaga.
Siguro sa mga susunod na linggo, pwede na akong mag-support ulit. Ayan, at siyempre sa lahat-lahat ng Kalingap Team. Maraming maraming salamat. Bye-bye for now. Ingat-ingat palagi. Yan, salamat po.